Guys, Santa Mesa na tayo guys. Ano po, no? Punta tayo ng Cainta. Cainta muna tayo guys. Ayan, nakasakay kami sa bus. Hmm. Hmm, pa-Cainta kami. Si As hindi namin kasama. Santa Mesa guys. Yung gusto ni tatay mo eh. Ayan, S M Santa Mesa na kami guys. Santa Mesa. Ayan guys, S M Santa Mesa. Pare-pareho lang talaga yung S M. Ayan. Ayan, bye-bye Santa Mesa. S M Santa Mesa. Thank you for watching guys. Pag may nakita kayong ads, huwag nyo naman po i-skip guys. Kasi yun po ay blessing sa amin. Thank you, thank you guys. Ayan, Santa Mesa pa lang. Santa Mesa pa lang tayo guys. Malayo-layo pa tayo. Bye-bye. San Juan. Ayan, nasa San Juan na tayo guys. Ayan, San Juan. Ayan, dito kami dumadaan dati ni tatay mo eh. Papunta ng San Juan. San Juan Greenhouse. Ayan ang San Juan. Thank you for watching guys. Ayan, Robinsons Galleria na kami guys. Lapit-lapit na kami. Ayan. Yung pagtawid ng stoplight guys. Robinsons Galleria na kami. Diba? Thank you, thank you guys. Ayan. Ayan guys. Robinsons Galleria, EDSA. Diba? Hmm. Robinsons Galleria. Lapit na kami guys.
Pag galing ka, kung sa Monumento ka galing guys, M C U, dito ang babaan namin. Kasi sakay pa kami ng isang bus. Kaya nanggaling kami ng Recto, kaya ayan, nasakyan namin na bus ay diretso na. Mas mabilis, mas maano pala dito. Unang sakay ko lang dito. Kasi totally ginagawa ko, ano, bus ako sa Monumento, ay sa M C U ako nanggagaling. Carousel bus sinasakyan ko. Kaya ang layo kasi ng ano, ang layo ng lalakarin, kaya ganito na lang ginawa namin. Thank you for watching guys. Bye-bye. Huwag nyo naman guys i-skip ha. Ayan, panoorin nyo ang ads. Ayan, thank you for watching. Followers for more and like and share. Bye. Ay!
Papantalon pala.
Ayan, dito na yung dalawang pangit.
Ay na, lagot kayo.
Oh. Yee!
Mababroadcast na kayo.
And then, saan ka pa guys? Naka-aircon sila, oh.
Dinala kayo.
Diba? <laughs>
Wala, wag mo i-broadcast yung ano na.
Yung ano.
Tago na kayo, naka-broadcast kami.
Ah! <laughs> si, si, <laughs> yung nag <laughs> nilalamig siya.
Tips dyan, be, tips. Dito ka sa likod.
<laughs> Ano ba yan? Nasa aircon nga tayo. Ito nga gustong-gusto ni tatay mo eh. Kala mo aircon.
Tiga mo, nalilito sila na yun.
Oh. Oh. Ang pogi. Yan yung anak ko. Ay, yung apo kong bunso.
Tyler, kain na tayo.
Ito yung panganay.
Pandesal.
O, dalawa. Ayaw nila magpa-video. Sekretar lang natin.
Mm.
Ayan, kakain sila.
Ito may isda.
Oh.
Ito ko to eh.
Oh, si Lola nandun doon na. Ano kainin mo, Tristan?
Ito ka na, oh.
Ayan guys, may tahong na natira sila, iniinit. Magsigang tayo. Ayan na, ito na yung kangkong guys. Ayan, tosino guys, nando doon na yung kinakain na nila. Kain na daw doon, dali, kain na ikaw doon, dali, bunso, kain na ikaw doon. Ah, wala daw siyang pwesto.
Wag! Gusto ko panoorin.
Wala daw siyang pwesto, oh. Ayan, tosino.
Ayaw nila Tyler mo eh.
Thank you for watching guys. Thank you. Cainta kami. Ayan guys, nasa Cainta kami. Mm, thank you for watching. Bye-bye. Ayan, kulong-kulo na siya. Ayan guys. Hmm. Ito na yung ating sinigang na hipon guys. Ayan, pakukuluin ko lang. Thank you for watching guys. Ayan, from Cainta. Malabon to Cainta. <laughs> Diba guys? God bless you. Bye-bye.
Lupa'y ng sakit na dati wala naman, ngayon ay hindi na Ang tanong na walang sagot, luhang nadudulot sa ating mga mata. Hanap-hanapin ang mga
Ayan guys, dalawa muna kami ni Bait. Ayan ang aking bunsong apo. Ayan. Hi ka, hi, hello. Ayan, anong pangalan mo? Ah. Spaghetti, pangalan mo? <laughs> Guys, ano pangalan niya? Spaghetti. <laughs> Joke lang. Kasi gusto niya daw kumain ng spaghetti, saka ng chicken, at saka ng hamburger. Yun daw po ang gusto niyang kainin, guys. O, diba? Thank you, guys. Bye-bye. Bye-bye ka. Ayan, ang aking bunsong apo. Hmm. Thank you for watching.
Guys, ayan, pasyal-pasyal kami, ikot-ikot kami. Dito kami sa S M. Ano to? S M ano to?
S M East Ortigas.
East Ortigas pala to, guys. Ayun yung mga kasama ko. Oh. Ayan, sponsor namin. O, Lian, kaway-kaway. Cedric!
Te, sakay na tayo ng Mugen Train.
O, diba? Humawak ka lang, hawak. Guys, magpapalaro muna yung mga bata. Ayan, sabi ko isakay sa ano doon sa palaruan ng mga bata. Ayan, oh. Pwede mo na sila ng coins. Ayan, pati matanda guys, nag-e-enjoy, oh. Mag-aala na naman si Cedric. Ah, dali, ayun na kay Mami, dali. Ayun yung coins kay Mami. Dali. Ah, saan sila maghuhulog? Hindi pwede, ano yan, pang matanda yan. Mamaya na pindutin. Hey! Thank you, oh, Tito Sed. Oh. Ay, lagay, kuhanin mo! <laughs>
Bigat eh.
Layo. Kumuha. Guys, thank you for watching, guys. Oh. Pag may nakita kayo guys na ads, sana wag niyo naman pong i-skip. Ayun ay blessing sa amin, guys. Sige na, andar ka na. Yeah. Saan ako? Sakay ka dyan, upo ka dyan. Oo.
Oh, di ba? Nag-i-enjoy si Tristan, hindi kagaya ng una namin pasyal, hindi nag-i-enjoy. Oh. Enjoy siya, pati matatanda, enjoy guys. Oh. Diba? Oh. Diba?
Mami.
Oh, oh.
Mami good. Mami.
Mami, good. Thank you pa guys. Ayan. Bye-bye. I love you everyone. Followers pa more. Pa-like and share. Ay, Tristan, dito lang. Oh, di ba? Jaja, picturean mo sila. Oh, picturean mo. Super dad daw. Asan yung daddy nyo? <laughs> Ay, akala ko si <laughs> dumating.
Uso, alis ka, alis ka kayo dyan.
Oh, di ba? Doon ka kay mami picture.
Ala, nagdadala siya ng harot.
Oh, di ba?
Be.
Super dad daw.
One, one, two, one, two, three.
Well, yung daddy nila.
Isa pa. One, ay, di. One, two.
Bye-bye. Ayan guys, ang paborito ng mga bata. Jollibee, Jollibee, baka naman, Jollibee. Ayan, ayan yung sponsor namin, nangunguna. <laughs> Nagka-crave daw siya sa Jollibee, guys. Oh, di ba? Uy, sukli mo. O, sige, ako na magkukuha.
Clip na lang po pag tumunog yung buzzer niyo.
Thank you.
Mga ano, barbecue.
Ay, tay.
Ala, inihaw na talaba, be.
Ano?
Inihaw na talaba, may nagbebenta. Mga scallop. Scallop. Mga kasisi.
Ay, mga sisi.
May lakad sa susunod na araw.
Ito ay, ayan ay mga sisi, sabi mo.
Hello, Masi.
Take over ko lang mga sisi. Take over ko muna yung vlog.
Hello, Masi C T V.
Pag ano, tsaka na pag ano.
Ayan guys, kain na tayo. Oh, nagkakagulo na sila. Oh, kanya-kanya na silang kain. Oh. Dito ako. Ay, mga sisi ko. <laughs> Wala nang kumakaway-kaway. <laughs> Oh, thank you, Tita Lian. Oh, thank you na dali. Thank you kay Tita Lian. Tristan. Tristan, ano sasabihin mo? Thank you, Tita Lian.
Tita Rhea.
<laughs> Tita Rhea. Mama Rhea daw, thank you. <laughs> Ayan guys, pagkatapos naman nilang kumain, ayan naman guys. Ayan, bili sila na ano ata binili ng Boba Sundae ba yun? Chocolate. Dito lang. Halika rito. Diba? Thank you guys. Waiting kami sa order guys. Ano mo dyan? Ano sabihin mo kay Kuya Sed? Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Dali, maglaro lang kayo. Upo lang. Kulit. <laughs> Ah, kulit ng dalawa. <laughs> Ah, kasama talaga guys sa paglaki yan. <laughs> Oh, diba? Waiting kami, waiting. Ayan na guys.